Magandang araw po at ito na po ang part two ng ating kwento na pinamagatang Ang Kababalaghan sa Sitio Pulang Lupa. Tara at umpisahan na po natin. Makalipas ang libing ng lolo ni Tan ay agad niyang hinanap ang isang albularyo na tila nakatira sa tuktok ng bundok, kung saan hindi naman ito ganon kalayuan sa Sitio Pulang Lupa. Tsinaga ni Tan hanapin ang mahusay na manggagamot sa taas ng bundok at tila nagkandahirap-hirap siya sa pag-akyat doon. Ngunit sulit naman ang lahat sapagkat nakita niya ang bahay ng matandang manggagamot at ang pangalan nito ay si Tata Anib. Agad siyang pinatuloy ni Tata Anib sa kanyang kubo at doon ay napag-usapan nila ang tungkol sa mga taong nakakulay puti at ang mga prosesyon na ginagawa nito. Ayon kay Tatay Anib ay malalakas ang mga taong nakakulay puti o ang mga lamang lupang puti. Ang kailangan ko daw gawin ay tumira muna ako ng isang linggo sa kanyang kubo sa taas ng bundok, kung saan ay doon niya ako bibigyan ng anting-anting at doon niya na rin daw ako hahasain. Kailangan ko raw kasi matutong makipaglaban, hindi lang sa pagbanggit ng mga Latin, kundi sa paggamit ng anting-anting. Binigyan niya ako ng isang medalyon. Ngunit ang medalyon na ito ay wala pa daw buhay at tila wala pa itong laman. Ayon kay Tata Anib ay matutulungan niya ako kung paano ito lagyan ng alaga. At yun ay kung titira lang daw ako doon sa kubo ng kahit isang linggo. Kadalasan daw ang pagbuo ng anting-anting ay umaabot ng halos tatlong buwan. Ngunit pwede daw itong pabilisin. Ngunit ito ay sa mahirap na pamamaraan. Kaya naman agad na akong pumayag sa kanyang kagustuhan. Bihira lang daw na may tinuturuan si Tata Anib pagdating sa anting-anting dahil delikado daw ito. At tanging ang may mga lakas lamang ng loob ang pwedeng gumamit nito o ang gumawa ng ritual para buhayin ang anting-anting. Nangangailangan daw kasi ito ng napakaraming tapang, lakas ng loob at tibay ng isipan. Kaya naman agad-agad akong pumayag. Buo ang aking loob dahil sa mga nangyayaring kababalaghan sa aming sityo. Nais kong matulungan ang mga tao doon na para bang naging bilanggo sa aming sityo. Hindi lang kasi ang mga taong puti ang aming problema. Meron ding mga aswang at ibang mga engkanto na dumadayo doon. At ayon kay Lolo Teryo nung nabubuhay pa siya, naikwento niya sa akin na meron daw isang bagay na nakatago doon sa aming sityo. At yun ay napaka-importante. Yun daw ang hinahanap ng mga engkanto at aswang upang gawin na pampalakas sa kanilang katawan at kanilang kapangyarihan. At ang mga taong puti na nakikita daw ni Lolo Teryo ay ginawa niya lamang kaibigan, sapagkat minsan niya na rin daw itong nakakausap. Ngunit sa bandang huli ay kasawian pa rin ang inani ni Lolo Teryo. Kaya naman desidido na akong magkaroon ng anting-anting. Nagumpisa na ang pagsubok ng aking pagbuhay sa anting-anting at tila hindi ito madali.
Sapagkat tuwing hapon hanggang paggabi ay dinadasalan ko ito. Napakahabang mga dasal at tila Latin ang mga sulat nito. Ayon kay Tata Anib, sa Biyernes ay magpapakita na ang nilalang na aking ikukulong sa aking anting-anting. Para daw kaming gumagawa ng isang pain kung saan may mga lalapit na lamang lupa. At kung sino daw ang kumagat sa pain, yun daw ang gagawin kong alagad at ikukulong ko sa anting-anting. Nang sa ganon ay magamit ko ang kapangyarihan ng engkantong ito. Kaya naman daw pagsapit ng Biyernes ay tila may lalapit na na isang nilalang at marahil ito ay isang engkanto. At yun na rin ang paraan upang magkaroon ako ng kapangyarihan. At yun na nga ang nangyari. Huwebes pa lamang ay tila nararamdaman ko na ang presensya ng halimaw o ng isang engkanto. Kaya naman lalo ko pang tinapangan. Kapag umaga ay nag-iensayo ako ng pisikal na katawan at tinuturuan din ako ni Tatay Teryo sa paggamit ng mga sibat at itak. Kung saan yun daw kasi ang kalimitang sandata at pampuksa sa mga engkanto at aswang. Kaya naman pinagbubutihan ko ang pag-iensayo. Kahit daw sa maiksing panahon ay matututo na daw ako ng mga ilan-ilang bagay. At iyon daw ay malaking bagay na upang magapi ang mga engkanto. Mabilis lumipas ang mga araw at nagbiyernes na. At nang sumapit ang gabi ng Biyernes ay doon ko nasubukan ang aking tapang. Habang binibendisyonan at dinadasalan ko ang aking anting-anting, ay nagulat ako nang banggitin ko ang huling Latin. Nagpakita na ang aking alaga at tila nakakatakot ito. Para siyang isang taong maliit na malaki ang mga mata. May malagong balbas at matutulis na tenga. Nanlilisik ang kanyang mga mata at tila matutulis ang kuko. At maya-maya pa ay sinakal niya ako sa leeg. At doon ay naglalabanan kami ng tapang. Tila parang kinukulikot ang ulo ko sa dami ng aking naririnig. Mga salitang hindi sa akin pamilyar at tila galing sa ibang mundo. Nakipagtitigan lamang ako sa kanya habang binabasa ko ang huling Latin. Kailangan kasing matapos ko ito nang tuluyan kong maigapos ang halimaw o engkanto. Nang sa ganon ay maging ko siyang bilanggo at magamit ang kanyang kapangyarihan. Tumagal ng halos sampung minuto ang pakikipaglaban ko sa halimaw o engkanto. At doon ay matagumpay ko itong nakulong sa aking sisidlan na anting-anting na merong tatak ng baliktarang krus. Tagumpay kong nakuha ang anting-anting. Agad ako nagpasalamat kay Tata Anib. Bagay naman ang kanyang ikinatuwa. Bago ko umalis ay binasbasan ako ni Tata Anib at may mga importante itong ipinayo sa akin patungkol sa mga engkantong nakakulay puti. Kung lalabanan ko raw ang mga engkantong ito ay isa-isahin ko lamang. Maaari ko na daw mahawakan ang mga engkantong ito sa aking panaginip at doon ko daw yun pwedeng labanan. Hindi raw kasi ito talaga nakikita sa totoong mundo at gamit ang panaginip ay maaari ko silang puntahan doon at hatakin ng isa palabas sa totoong mundo. At doon ko palang daw magagawang gapiin ng mga engkantong puti. Agad na akong bumaba ng bundok upang harapin ang mga taong puti. At nang maipaghiganti ko na si Lolo Terio. Hanggang dito na lang po muna at abangan na lang po natin ang chapter three na pinamagatang Ang Paghihiganti ni Tan sa mga taong nakakulay puti. Hanggang dito na lang po at mag-iingat po tayo palagi.